Isa sa pinakamatibay na kwentong bayan o urban legend sa Pilipinas ang tungkol sa Yamashita Treasure. Kayamanang iniwan daw ng isang general na Hapon sa pagtatapos ng World War II. Maraming buhay na ang naitaya, maraming salapi na ang naibuhos sa paghahanap nito. Pero hanggang ngayon, ang mga istorya nananatili lang alamat. Nitong Enero, kumalat ang videong ito. Kuha raw sa isang kuweba dito sa Pilipinas. Makikita rito ang isang lalaki na may hawak na plais at tila meron siyang wire na pinuputol. Base sa comment sa video, ang tinatanggal na wires, di umano, mga patibong. Maya-maya pa, tumambad na ang pinaniniwalaan ng iba na gold bars. Mas dumami at mas kuminang nung natanggalan ng putik. Totoo ba ang videong ito? Hindi ba ito fake news? Higit sa lahat, ito nga ba ang isa na siguro sa pinakasikat na kwentong bayan sa Pilipinas? Ang tungkol sa Yamashita Treasure. Ang Yamashita Treasure, dala raw ng hukbo ng mga Hapon sa pamumuno ni Lieutenant General Tomoyuki Yamashita noong 1940. Mga ninakaw daw nila ang mga ito mula sa iba't ibang bahagi ng Timog Silangang Asya. May mga nagsasabing ang kabuuang halaga nito, 100 billion US dollars. May isa naman na nagsasabing ang halaga daw nito, 1 trillion US dollars noon. Sa paglipas ng mga taon, ang kwento tungkol sa Yamashita Treasure ang isa sa kumikiliti pa rin sa imahinasyon ng mga Pilipino. Hanggang noong 1971, nung pumutok ang isang napakalaking balita. Nahukay di umano sa Baguio ang sinasabing bahagi ng Yamashita Treasure. Kasama na ang sinasabing tatlong talampakan na Golden Buddha na napapalibutan daw ng mga kahon na meron ding sangkatutak na gold bars. Ang Golden Buddha may timbang daw na 1 tonelada. Sa sobrang bigat daw nito, 10 tao ang kinailangan para ito'y buhatin. Ang mga nakakuha di umano nito, ang locksmith o yung gumagawa ng mga susi at isang amateur na treasure hunter na si Rogelio Roger Rojas.
Makalipas ang 46 na taon, ano na nga ba ang nangyari? Totoo nga bang may nahukay na kayamanan? Nasaan na ang pamilya ni Roger Roxas? Dito sa Middle Rock Quarry Road sa Baguio City, nakilala namin ang anak ni Roger na si Henry. Katulad ng kanyang ama, isa rin siyang treasure hunter.
Maganda ang buhay namin nung araw. Masaya, mapagmahal yung daddy ko. Happy family kami. Nagkagulo-gulo lang yung pamilya namin nung nahukay nga yung Golden Buddha at ginulo kami ng mga military nung unang panahon. That's the Presidential Security Guard. Wala kami matakbuhan nung araw eh.
Sa Justice Hall ng Baguio City, makikita ang isang Golden Buddha. Pero paglilinaw ni Henry, hindi ito ang Golden Buddha na nahukay ng kanyang ama. Katunayan, kulay tanso na raw ito.
Tinurn over na lang dito sa Justice Hall na ibalik nga po sa amin. Pero yung daddy ko po, hindi yan ang original. Yung original na nahukay ko, natatanggal ang ulo niya at maraming diamante sa leeg. Eh, itong binalik nyo, tingga na lang ito na pinturahan na lang ng gold.
Sa safe house ni na Henry, makikita ang ilang artifacts mula sa diumano'y Yamashita Treasure, katulad ng mga war helmet na ginamit daw ng mga sundalong Hapon. Sa kwento raw ng kanyang ama, ang nagbigay daw ng tip kung nasaan ang mga ginto, isang Hapon na tinulungan ng kanyang ama, at bilang pasasalamat daw, ibinunyag niya kay Roger kung nasaan ang Yamashita Treasure. Dahil sa nakakalulang halaga ng dimanoy kayamanan, marami siyempre ang nagka-interes. Kabilang na diumano ang namumuno noon sa Malacanang, si Presidente Ferdinand Marcos. Ayon sa kwento, nung nakarating daw sa Malacanang ang balita tungkol sa yaman ng Yamashita, di umano agad na gumawa ng hakbang ang palasyo para makuha ang yaman. Ang pamilya ni Roger Roxas nagtago raw noon sa Cabanatuan sa Nueva Ecija matapos i-raid ang kanilang bahay. Pero si Roger agad daw naaresto. Ayon sa salaysay ni Roger Roxas mismo sa isang dokumentaryo, kinuryente at pinaso siya ng sigarilyo, mapaamin lang sa kinaroroonan ng kayamanan. Mahigit isang taon ding nakulong si Roger sa kasong illegal possession of firearms matapos itong magbalik sa Baguio taong 1972.
Dito sa Baguio City Jail, tinorture yung dad ko dyan. Sobrang nahirapan siya nung pinahiga siya sa ice at pinapipirma nga siya na fake yung Golden Buddha nung mga Presidential Security Guard nung araw.
November 1974, nakalaya si Roger Roxas. Noong mga panahon ding yon, nagpatuloy daw ang paghuhukay ng gold hunters sa paligid ng Baguio General Hospital sa pag-aakalang makakahukay din sila ng mga ginto. Nung nagtapos ang rehimeng Marcos, agad na gumawa ng hakbang si Roger para bawiin ang karapatan nito sa sinasabing Yamashita Treasure. Sa Amerika, bumuo ng grupo ang kaibigan ni Roger na tinawag na Golden Buddha Corporation. Taong 1988, kinasuhan ni Roger ang mag-asawang Ferdinand at Imelda Marcos dahil sa di manoy pag-agaw sa kanya ng Golden Buddha. Sinimulan ang pagdinig ng kaso tungkol sa Yamashita Treasure noong May 1993 sa Hawaii mismo. Ginawaran sina Roger ng Hawaii Court ng 22 billion US dollars. Pero ang desisyon ng korte agad ding binawi dahil daw sa kakulangan ng ebidensya. Sinubukan ng aming team na makapanayam ang pamilya Marcos o kahit pa ang kanilang mga kinatawan para kunin ang kanilang panig tungkol sa Yamashita Treasure, pero tumanggi silang magbigay ng anumang pahayag. Taong 1986, sa kasagsagan ng EDSA People Power, inilipad ang pamilya Marcos patungong Hawaii. Habang sila'y naka-exile doon, nagtayo sila ng korporasyon na siyang haharap sa lahat ng mga alegasyon laban sa pamilya. Ayon naman sa isinumiting affidavit ng mga Marcos, puro mga kasinungalingan lang daw ang mga paratang sa kanila tungkol sa Yamashita Treasure. Sa gitna ng lahat ng ito, nagkahiwalay si Roger at ang kanyang misis.
Nasabi ng dad ko yan, sana hindi ko na hinukay para buo pa rin yung pamilya natin.
Taong 1993, sa edad na 60 anyos, namatay si Roger. Taong 2015, bilang pag-alala sa namayapa niyang ama, nagpatayo si Henry ng isang museum. Dito matatagpuan ang iba't ibang mga koleksyon ng kanyang ama, mula sa sandamakmak na klase ng barya, samurai, sinaunang helmet na pang treasure hunting at marami pang iba. Pero isang taon lang nagtagal ang museum, agad din itong nagsara. Sa kagustuhan ni Henry na mabawi pa ang mga yaman na di umano'y inagaw sa kanila, sinundan din niya ang yapak ng kanyang ama.
I-promise ko naman sa dad ko, as a panganay, itutuloy ko pa rin yung nasimulan ng dad ko. Sana mabigyan din kami at yung mga tauhan ng dad ko Kung ano yung nararapat na para sa mga tauhan ng daddy ko.
Hanggang ngayon, marami pa rin ang interesado sa Yamashita Treasure. Kamakailan lang, pinahintulutan muling maghukay sa Baguio Convention Center ang taga-Baguio rin na si Eliseo Cabusao Jr. Nakakuha raw siya ng tip mula sa isang 90-year-old na US immigrant na kabilang daw sa mga nagbaon ng Yamashita Treasure. Ayon daw sa tip na kanyang nakuha, ang nakabaon daw doon, tinatayang 7 truck ng mga ginto na ang halaga katumbas daw ngayon ng bilyong-bilyong piso.
One of the members of the group is a big construction guy, no? Meron siyang access sa Europe satellite, and that satellite was used to focus. In 3 days' time, they validated the presence of gold bars.
Sa National Museum at sa lokal na pamahalaan ng Baguio, kumuha ng permit si Eliseo para maghukay.
If ever na positive, ang sharing would be 30 sa national government, 35 sa finder, 35 naman sa city. And then ang sa amin lang, na pagkatapos ng whatever, whether it's positive or negative, na talagang ayusin niya yung ginalaw niyang property.
At nito lang katapusan ng Marso, nagsimula ang exploration. Kung positibo ang madedetect ng mga metal detector, dun pa lang magsisimula ang excavation o paghuhukay. Pinahihintulutan ang paghuhukay sa loob lang ng 60 days. Samantala, pinabulaan na naman ng historian mula sa University of the Philippines na totoong may Yamashita Treasure. Imposible raw kasi itong makarating sa Pilipinas. Lalo pat ang pinakamalapit daw na daanan pabalik noon sa bansang Japan para sa hukbo ni General Yamashita ay ang mga bansang Taiwan at Vietnam, hindi ang Pilipinas.
Kung maraming mga ginto na kulimbat ang mga Hapon sa Southeast Asia, ba't nila itatago sa Pilipinas bago dalhin sa Japan, di ba? Hindi ito strategic. Yamashita Treasure na natagpuan sa Baguio ay hindi talaga number one, Yamashita Treasure, at number two ay hindi patunay na maraming ginto na nakalibing sa Baguio City.
Bumibilang na ng 7 dekada mula nung unang nabalita ang tungkol sa Yamashita Treasure. Nakailang palit na ng administrasyon ang ilan sa mga personalidad na sangkot sa kwentong ito na mayapa na. Pero hanggang ngayon, mailap pa rin ang katotohanan.